So, good morning. For today's video, magre-repair tayo ng uh, gas leak dito sa gas line manifold. So, gaga gagamitin natin is uh, sabon na may tubig, then sponge. Then, ililigtas natin sa part na may prospect gas leak. Malalaman po natin yan kung may mga possible na gas leak kapag yung ating mga gas line ay o yung mga gas connection natin ay bumubula. Yung parang continuous na bula. Kasi sabi ni customer, meron daw silang naamoy dito na gas. So dito na part, wala naman siya. So dito, dito daw yung ano sabi ng customer eh. So check natin. So yun. Ayan. So may gas leak siya. Maliit lang na gas leak. So nakikita nyo, nandito yung gas leak niya. So gagawin natin, uh, iti-temporary temporary natin i-shut off o papatayin muna natin yung gas supply. Tsaka i-fix natin to. Tatanggalin natin tong uh, Union Patente or G I Union Patente. Ito. Tatanggalin natin to. And then uh, i-fix natin yung gas leak. So ayan po, na-repair na natin yung gas leak dito sa gas line manifold. Kanina, uh, meron siyang leak dito sa kanyang mga fittings. Sa ngayon, okay na, wala na siyang signs ng uh, leak. So pwede na makapagluto o makapag-operate si customer. Yun lang. Kung may prospect kayong uh, gas leak o nakakaamoy kayo ng leak, ng, uh, gamitan po kayo ng sabon na may tubig. I-dissolve nyo po yung sabon dito sa tubig. And then kung mayroon kayong available na sponge, pwede nyo siyang pahiran. Yung ano, pahiran nyo po yung mga uh, gas connections ng ating mga uh, tubo or, or kung naka, naka pipelines yung ating uh, setup sa gas line. So yan, papahiran nyo lang po yan ng sabon. And then makikita nyo na po yung possible na gas leak. So sa ngayon, na-repair na natin dito yung leak. So okay na.